So, good evening, guys!
No.
Yan, so, meron ulit kaming nakita sa comment section po na nagtatanong, nung dialysis patient pa po ba si Kuya, okay lang po ba na kinakain niya lahat or kumakain din po ba siya ng mga meat nung dialysis patient pa siya? So, ikaw, Han?
Actually, kinakain ko po lahat noon. Kahit meat, lahat, pati bawal. Ang nilimitahan ko lang dati is yung liquid ko, di ba?
Oo.
Kasi nga, yun yung laging sinasabi na pag lumagpas ako ng 4 liters is masama nga sa katawan, sa puso, ang ganun. Actually, yun kasi, trinay ko kasi noon na mag-diet, di ba? Maalala mo yung pinag-diet mo ako.
Mm.
Nanghina kasi ako noon. As in, hindi kaya ng katawan ko yung diet, yung parang gulay lang, iwas sa mga red meat, mga ganun ba? Basta yung diet dati na mga bawal. Kaya nag-adjust din ako noon, noon unti-unting kwan ko yung katawan ko, hinanap ko kung ano yung magandang kinakain ko dati. Kaya bumalik ako sa red meat dati. Mahilig ako kasi paborito ko nga eh. Lalo na yung giniling. <laughs> May ganun at sa dinakdakan. Yun. Actually, ang napansin ko din nung kumakain na din ako ng mga eh, kung yung lahat na kinakain ko na pagkain, yung nasosobrahan kasi yun nga, mahirap pag nasobrahan. Kaya in moderation na lang din na parang ako na lang mismo yung kwan kasi dito sa amin bihira kasi ang dietitian, hindi ako nagpapakonsult sa dietitian dito sa amin dati. Kaya experiment na lang, nagbabasa ako sa group ano may kinakain din, may basta in moderation, yun yung kinakain ko dati nung dialysis ako.
Oh, so kinakain niya actually lahat noon, pero wag lang talagang sobra.
Sobra, yung masobrahan.
Kasi syempre alam naman po natin, lahat ng sobra masama po sa ating katawan.
Mm.
So, yun nga po yung sabi niya kanina, nanghina po kasi siya nung pinag-diet ko siya ng pure gulay, yung lahat talaga, as in bawal lahat, tinanggal ko sa diet niya, as in nanghina siya.
Yes. Mm.
So, nung bumalik yung parang normal lang na kain niya na lahat kinakain niya, mas lalo po siyang lumakas. Pero syempre, hindi naman po ibig sabihin na okay sa asawa ko, eh okay din po sa inyo.
Sa, oh, okay din sa'yo.
So, depende po, case to case basis, depende po sa mga katawan po ninyo yan.
Yes. At saka dinedepende ko rin sa kwan ko dati, yung laboratories ko.
Mm.
Parang kung time, may time na kasi na tumataas yung uric acid ko, syempre yung mga mataas sa pagkain na uric, hindi na ako nagkakan, hindi ako masyadong kumakain. Tapos pag okay na naman, ang magkagandahan lang din, nakakapagprutas pa ako dati kasi yung potassium ko is nasa normal lang. Kaya parang i-check nyo na lang kung ano yung mga mas okay sa inyo na pagkain.
Mas okay sa kanila.
Kasi sa akin talaga yung pinakaayaw ko dati na kinakain na nung nagda-dialysis ako is yung baka. Yung mga kanya.
Oo.
Kasi pag nagbaka ako dati, hindi ako nakakahinga. Mga ganun na. Parang yung napopondohan. Siguro yung sebo din dati. Lalo yung pinapaitan, mga bulalo, ganyan.
O kasi yung kaibigan mo na nag-ayos dun sa dialyzer mo, sabi niya kumain ka ng baka, no?
<laughs> Yung mga ganun, oh.
Madumi yung dialyzer daw po niya. So, yun.
Kaya,
Talagang inayawan niya yung baka.
pero as much possible talaga, kung kaya nyo na mag-diet, kung ano yung mga maganda para sa mga dialysis patient, sundin nyo kasi yun talaga yung mga sekreto din ng iba kaya tumatagal. Para sa akin lang.
Mm.
Pero pag hindi nyo naman kaya, kumain kayo as much as yung in moderation lang, na ganun lang. Pero iba pa rin pala pag sinusunod mo talaga yung diet.
Oo.
Oo.
Disiplina lang din po kasi talaga.
Oo. Promise yun din. Yun yung sekreto siguro para humaba.
Oo.
At saka yung tubig, diet sa tubig.
So, yun. Basta i-consult lang po lagi yung doktor, ayan.
Isa, nepra, oo.
Magtanong lang lagi tayo sa mga doctors po natin.
Huwag kayo mag-hesitant kung may nararamdaman na, tanong agad. Pag lumalala na.
Ito nga yung asawa ko, pag may sipon lang yun, nagtatanong na agad.
Oo, oo. Kasi mababait naman mga kon natin, mga doctors natin.
So, yun. Mm-mm. So, basta consult lang po kayo sa mga doctors, ayan. And i-check nyo po kung ano yung okay sa katawan po ninyo.
Sa inyo.
So, makikita nyo naman po yan at makukuha nyo in time.
Yes. Yes.
So, yan. We hope po nasagot po namin yung tanong nyo. And good evening po sa lahat.
God bless po.
Bye-bye!
Bye-bye.